And hello mga kajuit, as a daily routine of life here in uh, Kingdom of Saudi Arabia. Ito na naman tayo para pumunta Kinatagpi para magdala ng pagkain at saka ang kanilang tubig. So ayan po yung aking uh, hila-hila, tubig at saka pagkain nila. So may mga nagsasabing bakit uh, bumibili ako ng tubig. Actually, yun po yung the best way para hindi ako masyadong mahirapan dahil ito nga, malapit lang siya dito sa ano, sa pinaglalagyan ko na butas mula doon sa tindahan. Bukod po doon is uh, ang hirap po kasing ano, ilabas doon sa gate yung ano, galon. Dahil paikot-ikot yung gate. Kapag may malaking uh, dala-dala, ang hirap pong ilabas or uh, ipasok. Kaya ganun po yung aking ginawa. Uh, bumili na lang ako ng tubig. five real, uh, isang galon po yun. Na sumasapat naman sa isang araw o dalawang araw na kanilang inumin. So, ayan, nandito na ako. Tapos ilalagay ko lang po dyan sa butas na yan dahil uh, malayo pa yung aking iikutan. Tapos pag nasa loob ako, kukunin ko na lang po dun sa loob. Oh, Pilipini.
Filipini?
Yeah. Ayan.
Inside water?
<laughs> Kita nila yung nilagay ko yung tubig doon. Ay, ah, have a pit inside dog.
Oh.
Give a akil.
Inside not people.
Ha?
No people inside.
Ma
Okay. Your challenge, challenge, your challenge.
yeah.
Who name?
Uh, do it yourself vlog.
Yes?
Do it yourself vlog.
Okay.
Ada, ada. Chop. Ayun na si Tagpi, mga kajuit. <laughs> Hello! Aba, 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 ang sigla na naman ah. Oh, paborito mo yung ulam ngayon, Tagpi. Ah, tara na doon, tara na doon. Ay, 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 ay. Tuwang-tuwa na naman siya, mga kajuit. Halika muna dito, Tagpi. Halika dito. Bilis! Ayan. Uh, <laughs> ay, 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 ay. Hindi na. Ayaw mo payakap? Oh, paborito mo yung ulam mo, di ba? Sabi ko ano, ipagluluto kita ng chicken liver. So tara na sa loob at ano, mainit na. Ha? <laughs> Namiss ako ni Tagpi, mga kajuit. At uh, pasensya na kayo sa boses ko ngayon, mga kajuit, dahil ano, medyo not feeling well po tayo.
Sige na, tara na, tara na. Kailangan masunurin. Sige na, sige na. <laughs> Ganda pa rin ng katawan ni Tagpi. Kumbaga sa ano, after manganak, ayan, mas lalong gumanda yung katawan. Naging uh, fit. Si Tagpi mga kajuit, hindi naman siya ano, masyadong kalakihan na aso. O, tara na, tara na. Hop. Ano yan? Ah, nawiwi. Halika na dito. Halika na dito. Dito tayo dadaan, shortcut. Ayun na siya. <laughs> Ang sigla, ang sigla. O, sige na, sige na. Antayin mo ako ah. Hinihingal na naman ako mga kajuit. <laughs> Alam niyo naman kasi yung ano, malayo yung aking uh, pinanggagalingan. Tapos pagdating dito sa loob, ayan, binibitbit ko po kasi yung ano dahil hindi mahila dito sa loob. Ayun, iniwan na ako. Ayan. Parang ano kasi mga kajuit, sisipunin ako kaya medyo ano yung boses ko. Tingnan natin yung mga papis na siguradong nakaabang na dyan. Diretso na tayo mga kajuit. Ayun sila oh. <laughs> Aba, ubos din yung dog food, ubos yung tubig. Behave, behave, behave. So ayan mga kajuit, grabe yung lakas ng hangin kahapon. Nalipad yung ano, yung pinantikap, pinantakip ko na planggana. Si Tagpi bigla na naman <laughs> nanahimik. Ah, pag nasa labas ano, ang sigla, sigla sumalubong sa akin. Pero pag nandito na ako, ayan, kontento na siya mga kajuit. Diyan na lang siya sa tabi na nakahiga. Actually sumunod pa sa akin doon kanina yan na kinuha ko yung tubig. So pakainin ko na muna sila mga kajuit, prepare ko yung kanilang pagkain. Tagpi, ali ka na, ikaw na mauna. Tagpi, ali ka dito. <clears throat> Tagpi ah. Tiyo. Tagpi. Halika dito. Ah. Hindi ka ba nagugutom? Bihira kang aso ka. <laughs> Hindi, hindi agad sinusunggaban ng pagkain. Ito lang din ang kainaman sa kanila mga kajuit habang uh, nagpre-prepare ako ng pagkain, isa tahimik po sila na nag-aantay. Ayun, paborito talaga ni Tagpi ang ano, nilagang chicken liver. Mahirap din talaga pala yung ano, maging uh, dog feeder, lalo na ta marami yung pinapakain sa pag-prepare pa lang ng pagkain. Napaka ano na, mahabang oras na yung kinukonsumo. Pero ganun talaga kasi lalong-lalo na tong family Tagpi, ako lang yung nagbibigay ng pagkain sa kanila. So doon ko na lang sila pakakainin mga kajuit sa ano, sa papag. Sige, akyat dyan sa ano, sa papag. Doon kayo kakain. Pasok din ako sa loob. Sandali lang, sandali lang. Si Tagpi mga kajuit, ano, kumakain na. Ah, ah, ah. Dito, dito sa taas. Dito sa taas. Ah. Sige, sige. Hmm. Doon kasi yung iba. Oh. So, sabayan ko na rin ang paglalagay ng uh, dog food dito sa kanilang ano mga kajuit. Lagayan. Mainam din po yung may dog food sila kasi ano, alam nyo naman po na once a day lang ako nakakapunta dito. Tuwing umaga lang. Talagang hinahati-hati ko yung ano, yung aking oras. Tapos lilinisan ko din tong ano kanilang kulungan. So hindi ko na rin sila palalabasin mga kajuit at ano, kung ano-anong inangat-ngat sa labas. So palit naman tayo ng tubig. Ganyan na, papakabait. So ito po iniipon ko itong mga to, yung mga tira, para pwedeng gamitin ano, panligo nila. Hmm. Sabi ko lang walang mag-away.
Si Tagpi siguro, ubos na rin niya yung pagkain niya. Ayaw ni Tagpi mga kajuit ng ano, dog food. Ay, ito, tubig. Itong isa. Ubos ah. Ang galing. O, sige na. Tubig nyo. Refill naman natin to mga kajuit. O, boss. O, naghimagas na ng dog food. Ang lalaki nyo na. Diyan na lang muna sa taas at maglilinis ako. <laughs> Talagang sinimot ah. Ha? Mamaya na, mamaya na. Mamaya na tayo maglaro. Hmm. Tama na yan, wala na. O, masimot na. So, linisan ko lang tong ano nila mga kajuit. Ayan, gusto na naman nilang ano, <laughs> makipaglaro. Maglinis muna ako bago kayo ano maglaro. Then, si Tagpi. Oh, hindi pa inubos ka agad lahat. Nagtira pa. Aba, aba, nagbibigay pugay pa. Kinakagat-kagat yung paa ng tripod ko mga kajuit. Ayan, maglagay lang din ako ng tubig ni Tagpi. Diyan ko nilalagay sa ano niya mga kajuit. Sa kanyang kwarto. <laughs> May nasilip pa. Si Tagpi mga kajuit ang ano, hindi gaanong malakas sa tubig. So ilalagay ko lang to dito.
Yan, linisan ko muna mga kajuit yung kanilang ano, mga dumi. Nakalimutan ko na na magdala ng face mask. Hmm, wala na yan oh. <laughs> Tutulungan niyo ako mag ano, maglinis. <laughs> Ha? Sandali lang, sandali lang. Gusto na nila. <laughs> Sandali lang. Ay, ay. Ang kukulit mga kajuit. <laughs> Kahit hindi ako nakapagdala ng face mask, buti na lang dala ko tong ano. Uminom na lang kayo dyan. Tumahimik kayo dyan, ha? Kailangan laging malinis ang kulungan. Saka dumumi lang sana kayo sa isang lugar. Ha? Oo, pupuna, lilinisan din natin yung ano. Yung papag niya, aray ko. Nauntog si Lolo. Dali, ang kulit naman kasi. Ayan, tapos na. Oh, playing time na tayo. Wait lang, panda. Ilalabas ko muna to, ah. Ah, ah, ah. Padaan mo na, padaan. Alis muna dyan. Oh, bunso, matapakan ka. So, yan mga kajuit, sunod nating linisan to. Para pwede ako. Sandali, sandali. <laughs> Atat na atat. Hindi ano yan. Ay, ngangat-ngatin na naman eh. <laughs> Ay! Ang kulit-kulit. Ang kulit-kulit. Oh, higa pala, higa, higa. <laughs> Basahan to, hindi laruan. Hmm. Gusto na nilang makipagkasatan. Wait lang po, wait lang. Ah, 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 ah. Saglit lang, saglit lang. Ay, salamat. Ano? Ha? Panda. Hiningal ako. Hiningal ako.
Huwag na lalabas ha, dito na lang kayo. Mm-mm. Si Husky. Check natin yung mga ano nyo, baka may mga ano na kayo. Ha? Sa Friday ko na lang siguro kayo ano, paliguan. Ang lakas nila sa tubig mga kajuit, halos na maubos yung isang galon. <laughs> Tingin ng ngipin. Paano ko isusubo sa inyo yung tableta para sa deworming? Sandali, may mga kanin yung ano mo, balahibo. Alin na kayo dito lahat. Sa taas, sa taas, sa taas, sa taas. Akit sa taas. Sige na, bunso, akit sa taas. Oh, <laughs> kala ko may kumakatok. <laughs> Nagkakamot pala. Hello. Laika, halika dito. Laika. Halika na dito. Oh, si Husky. Bunso. Bunso. Up. Charmy. Shiba. Si Nutella. Ay, <laughs> nag-aagawan sila mga kajuit na kung sino yung lalaruin. Ha? Paano kaya to? Ang lumaki na kayo. Ay, ay si Bunso. Halika Bunso. Ang Bunso. <laughs> Si Bunso na bubunso. Oh. Si Husky. Si Panda. Hmm. Aray ko. Huwag na nga, ano, magat-kagat. <laughs> Ang kulit, ang kukulit nila mga kajuit. Lalo na kapag ano to, susunod-sunod na sila sa akin dyan sa ano, pag nakakalabas sila. So hindi ko na muna sila palalabasin. Oy, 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 wag ngat-ngatin niya, matutumba yan. Inaano mo na nang pinapakialaman mo yung, oh, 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 sabi ko na nga ba eh. Hmm. Diyan na nga kayo. Ang kukulit nyo. Natumba na eh. Pag natuluyan yung camera natin, wala na. Wala na tayong pang-video sa inyo. Ha? Ayan mga kajuit, malinis na. Sige na, at itapon ko muna yung ano, yung kalat nyo. Ayan. Yan, puntahan muna natin si Tagpi. <laughs> Halika dito. Halika dito. Dito ka, lumapit ka. Oh. Ang akala niya kasi mga kajuit, ano yan, uh, huhulihin ko siya tsaka ilalagay doon sa loob. Ayaw niya kasi doon sa loob. Pero palagay ko ano, pumapasok din siya sa loob to pag wala ako. Ha, Tagpi? Pumapasok ka ba sa loob? Ha?
Wait lang yung pag-schedule ng spay ha. Maging ano ka naman, behave ka din ha. So tama yung mga sabi nyo, mga suggestion nyo mga kajuit na sa ano, sa clinic natin dalhin si Tagpi kasi lalo tumalaki. Ah, kailangang maalagaan yung kanyang sugat kapag na-opera na siya. Siguro mga three days lang naman sa clinic mga kajuit. Ang mahal pa naman ng ano, ah, boarding sa clinic, eighty real per day. So kung inabot ng ah, five days, ano na po kaagad yun? four hundred real, equivalent to six thousand pesos. Pero may fund naman po si Tagpi, so gagastusin natin para sa kanya yon. Mas okay na yun na makapon na siya kaysa naman na mabuntis ulit. Huwag ka magpapabuntis ha? Ha? Nakasilip sila lahat mga kajuit sa akin. Hello! <laughs> Panghugas ko na lang tong konti. Pabago-bago po kasi yung ano, weather dito sa aming uh, lugar. Hindi ko lang alam kung sa buong Jeddah is ganito. Uh, minsan mainit, minsan malamig, kagaya po ngayon. Uh, malamig na naman. Kahapon grabe po yung ano, lakas ng hangin. Kaya yung uh, pagpapakain ko kahapon kay Mama Dog, madalian po yun. Tapos uh, marami nagko-comment na bakit daw dun sa damuhan na siya kumakain. Actually, doon ko po dinala. Kabilang kalsada lang po yun ng aming uh, factory. Kasi nilinis na po yung harap, kaya uh, yung kainan niya doon, saka yung lagayan tubig is uh, wala na, pinagtatanggal na. So, hindi naman pwedeng maglagay ako ulit doon po at ano, ang dami pong ano doon, C C T V. At saka markado na ako na na nagpapakain hanggang sa pumapasok nga po siya sa loob ng planta. Kaya lang, ganun po talaga. Uh, ayaw niya magpahuli. Kaya hindi po siya naisama sa ano, kay Brownie pag uwi ng Pilipinas. At kay Brownie po ano ah, mayroon ng ano, mag-a-adapt sa kanya. Taga Caloocan. Thank you, thank you so much, ma'am. At uh, napansin niyo yung ano, yung aming panawagan. Uh, hopefully madalaw ko din po dyan si Brownie pag uh, ako'y nagbakasyon sa Pilipinas. So paano mga kajuit, hanggang sa muli, ito na naman yung ating uh, TAGPI serye. Nasa episode thirty-nine na po tayo. So ang update po sa ating uh, fund ni Tagpi, uh, ano ko lang po, tingnan natin.
Mayroon na po tayong ano, ah, fifty-three thousand six hundred eighty-seven point seven zero pesos. Yan po is uh, noong ano, May one yung huling ano, may nagpadala. As of May one, uh, fifty-three thousand six hundred eighty-seven. So, yan po yung mga gagastusin natin kay Tagpi sa mga puppies. Kasi mga puppies kailangan din nilang ano yan, uh, mabaksin. Pero unahin muna natin mga kajuit si, ano, si Tagpi yung kanyang uh, pagpapa-spay. So, thank you, thank you so much mga kajuit. Sana wag kayong manawang uh, sumubaybay, manood, mag-share at uh, mag-react sa aking uh, video. At uh, sabay-sabay po nating uh, abangan kung hanggang saan ba hahantong yung uh, TagpiSerye. Hanggang sa makarating ba sila ng Pilipinas o hanggang dito na lamang sa kaharian ng Saudi Arabia. Muli, ito po si Jo It Yourself na nagsasabing, God is God all the time.